Bakit? Di ba nagloko ka rin naman? Ginawa mo rin naman sa akin to ah. Sa tingin mo nakalimutan ko na lahat ng yon? Alam mo, alam ko naman na lahat eh. Alam ko matagal ka na nagloloko sa akin. Bakit? Saan ako nagkulang sa'yo? Sobrang sakit ng ginawa mo sa akin.
Saan mo ba nakuha yung mga balitang yan? Hindi yan totoo. Baka namamalikmata ka lang kung ano man yung nakita mo.
Hindi. Kitang-kita ng dalawang mata ko. Tapos ngayon i-deny mo pa? Sige, ganito. Kung aaminin mo sa akin, tatanggapin kita ng buong buo. Aminin mo lang sa akin yung totoo.
Sige, andito na rin lang tayo. Sorry. Totoo lahat ng yun. Tawarin mo ko. Bigyan mo ko ng second chance.
Sobrang sakit. Pero mahal pa rin kita eh. Di ko rin naman kaya na mawala ka. Ayusin natin to.
Sige.
Huwag mo na yung ulitin.
Ayusin natin. Oo. Sorry. Kalimutan natin yung nangyari nakaraan.
Mag-umpisa tayo ulit.
Okay. Ganda nung anong... Hindi mo maakalain yung twist niya ng story, eh, no?
Mm-mm. Ang ganda rin nung bandang ano niya, no, ending.
Na... Mm. Ay, ang bilis ah. Ano yun? Tinatago ka ba? Parang, hindi, wala naman ako ng snacks.
Wala. W- wala. Uh, gusto mo, oh, tignan mo.
Hindi na. Sige lang. Okay lang. Wala naman. Sabi mo wala eh.
Ba't ang aga mo?
Ano to?
Ah, mali ka nang iniisip.
Ano gusto mo isipin ko?
Wala kaming ginagawang masama.
Sa kwarto? Dalawa lang kayo? Sa mismong kama pa natin? Bakit? Kailan pa?
Bakit? Di ba nagloko ka rin naman? Ginawa mo rin naman sa akin to ah. Sa tingin mo nakalimutan ko na lahat ng yon? Halos gabi-gabi akong minumulto ng lahat ng mga kalokohang ginawa mo. Yung sakit na yon, kala mo ba wala na sa akin yon? Tsaka isa pa, tama lang din to. Nagkamali ka, di ba? Ngayon nagkamali ako. Patas na tayo.
Siguro nga tama ka, patas na tayo. Pero, pinatawad mo ko eh. Ikaw ano yung sabi? Sinabi mo sa akin, tatanggapin mo ko ng buong buo. Akala ko, akala ko lang pala na tinanggap mo talaga ako ng buo. Ngayon, napatunayan ko na hindi talaga kayang buuin yung isang salamin na may basag na.
Oo, akala ko rin naman eh, maayos pa natin to. Pero tama ka, hindi na nga talaga. Kaya mas okay na rin to. Magkanya-kanya na tayo. Total, mas masaya naman na ako sa kanya eh. And for sure, paninindigan ako ni Medo.
Siguro nga tama ka. Magkanya-kanya na tayo. Sige, tuloy nyo na yung ginagawa nyo. Ah, mauna na rin ako.
Babe, sorry about that ah.
What did you say? I can understand what you are talking about. It's just for fun. I don't have feelings for you. I'm sorry. I have wife.
What?
I will leave.
Wait!
Into my very soul. I can't play with the pieces of a broken body. I can't play with the pieces of a broken body. I met the man of the midsummer dream. I was lonely, he was far from home. Oh, oh.